So, ang dami ngang curious kung magkano nga daw ba yung kinita ko doon sa million views at may mga nagme-message na nga rin sa akin. Uunahan ko na po, this is not to brag but to inspire po, lalo na sa mga nagsisimula pa lang sa pagbablog. At alam ko na hindi man to ganun kalaki tulad ng kinikita ng iba, pero masaya po ako kasi nga ito yung unang beses na sasahod ako ng ganito kalaki. At i-reveal ko na nga sa inyo kung magkano nga ba yung kinita ko dun sa views at hindi nga lang dito sa Facebook, pati na nga rin sa Orange App kung magkano nga ba yung kinita kong commission after nga ng million views. Sa isang taon ko nga na pagbablog, ito yung unang beses na nagkaroon ako ng million views. Nagkakaroon man ako dati ng matataas na views pero hindi pa nga ako namomonetize nung time na yon. At as of now, nasa three million views na nga yung pagdidikit namin ng vinyl tiles. Sa ngayon nga, ito na yung earnings niya, five hundred fourteen dollars and forty-two cents. Pero dahil cut off na nga nung katapusan ng April, kaya naman hindi po lahat yun ay masasahod ko ngayong May. Kaya naman po, nasa four hundred plus nga lang po yung maisasama sa sasahurin ko ngayong May. Pero aabot pa rin naman to ng five hundred dollars kasama na nga yung ads on Reels. So eto nga yung sasahurin ko ngayong May at kayo na nga ang bahala mag-compute niyan at hindi ko rin naman alam kung magkano nga ba yung palitan ngayon. At bago nga tayo magpatuloy sa kung magkano nga ba yung commission ko sa Orange App, eh gusto ko lang din po muna magpasalamat sa lahat po ng nag-check out. Maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta sa akin, sa mga nag-check out po sa links na nilalagay ko sa may comment section. Lalong-lalo na nga sa mga sumuporta sa akin, lalo na nung nagsisimula pa nga lang ako at ngayon nga eh magpo forty-two thousand followers na po ang aking Facebook page. At sa mga co-affiliates ko dyan, huwag kayong panghihinaan ng loob pagka hindi man ganun kalaki yung kinikita natin. Ang mahalaga eh meron pa ding pumapasok. Soon nga, manifest natin yan na mas lumaki pa. So eto, i-reveal ko na kung magkano nga ba yung kinita kong commission sa Orange App. Eto po ay estimated pa lang at hindi pa nababawasan yan ng tax. Naku po, ang laki pa man din bumawas ni Orange App ng tax. So eto na nga siya for one week, fifteen thousand nine hundred, pero babawasan pa po yan ng tax. Mas mabuti na nga lang mag-promote ng mga products sa Orange App o di kaya sa Nota App kesa naman mag-promote tayo ng Galsu. Alam nyo na yon kung ano nga ba yung Galsu, baliktarin nyo na nga lang. Dati pa man, ang dami na nag-i-email sa akin at saka nagme-message para mag-promote ng ganon. Mas lalo pa nga nung nagkaroon ako ng million views. Sa totoo lang, pagka mahina ka, nakakatempt talaga kasi ang laki ng offer. Pero alam nyo ba, mas maganda pa rin sa pag-affiliate kasi hindi ka lang kumikita sa commission, magkakaroon ka pa ng mga libreng gamit. I-reveal ko na nga rin sa inyo kung ano-ano na nga ba yung mga nakuha ko sa pag-affiliate ko as collaboration. Yung dust mite vacuum ko na ginagamit sa higaan, yung Fujihama po na vacuum ko, yung mop ko, yung T V rack, lahat po yun ay ex-deal for collaboration. At nakikita nyo po yung tablecloth dito sa lamesa, pati na nga rin itong golden spoon na ginagamit namin, free sample po yan. At ilan lamang yan sa mga libreng gamit na nagkakaroon ako sa pagpopromote. At uulitin ko, this is not to brag but to inspire, lalo na sa mga nagsisimula pa lang. At yun lang muna mga Marcy at Parsi, salamat sa panonood. Till next video!